So, welcome back guys. Dito na kami. Nagsisikain na kami. Ito yung aking pagkain. May pansit, tapos kalderetang manok. Tapos, ando sila, oh. Ando sila. Ayan, tingnan nyo, ha. Ayun sila, guys. Kakain na sila ron, oh. Ayan. Si Boss Eddie. Ayan na. Ay, si Boss Lando.
Ako, hindi ko napansin eh.
Ayun. Ayan, pagkain namin. Kain muna kami, guys. Ah, si Mai.
Parehas, parehas ng
Kain. Ito si Bunso, oh. Ayan, ayan, tropa. Ayan.
Dami isda, oh. Hmm? Dami isda, oh. Kita nyo yung isda. Yan, yan isda. Isda, oh.
Wala kasi si Daddy isa, ako isa.
Ay, mga nanalo.
Wag hawakan para no, suspense.
Wala bang carb dyan?
Yung inyo, yung inyo.
Ayan. Swerte yung mga walang langis dyan.
Halimbawa, yung
Swerte nung reregalohan ko, 50.
Tawagin na lang yung may number. Tawagin na lang yung may number.
Yun yung ano, lagyan ng ano, number.
Kung sino yung wala, yun na lang anuhin.
Oh, ito. Ganito na lang po para magkaintindihan. Kilala naman eh. Yung gift nyo, kunin nyo para kayo nagmunito-munita. Parang gano'n na lang yung style.
Oo, para ano, malaman
Hindi, ang mangyayari, tatawagin lang po yung number. Oo, yung number. Tatawagin lang naman po yung number. Tapos, ibigay mo sa kanya.
Oh, yun, yun. Ayos.
Yung number nyo.
Tawagan niyo. Tanda ba nila yung number nila?
Hindi, yung number nila, hawak mo yung number mo, di ba? Na nabunot. Oo. Tapos may hawak ang regalo. Oo. Kung sino una magsasabi ng number, ibigay mo. Sunod-sunod, parang ikaw din magbunot ng number.
Oh, yun, yun, yun. Sige, sige.
Kulang na. Kunin niyo muna yung ano, yung gift nyo. Mamaya na ibalik.
Ah, Victor. Dami pang ulam, guys. Dami namin baon, no? Oh. May albike pa, oh. Oh. Meron pa kaming spaghetti. Meron kaming tinola. Wow. May salad, lahat. Dami na yung baon.
Sige, ikot-ikot tayo dito.
Ayan.
14? 14 yan? Yan.
Ano yung last number? Ano yung last number?
Thank you very much.
Last number ano?
Laki rin.
Kunin niyo na muna yung
Oh, number 1. Kunin niyo muna yung regalo niyo. Kunin niyo muna. Hawakan mo lang, hawakan mo lang, hawakan mo lang.
Yung gift nyo muna, yun ang hawakan nyo, gift nyo.
Give nyo.
Matagal? Kagulo. Eh?
Sa amin itong dalawa na tira.
Kumuha ka na, kumuha ka na.
Oh, malinis na, malinis na.
Oh, sige, oh.
Wala na tayo dito.
Wala na. Mamaya natin asikasuhin yung wala.
Oh.
Oh.
Bilang mo number 1. Number 1. Number 1. Yung number 1. Number 1. Sakit lang. Yung number 1. Ito. Lagay ng gift. Oh, bigay mo. Oh, bigay mo.
Sino yung number 1? Bigay mo. Oh, ano number mo, kuya?
Tama na.
Ano number ni kuya?
7. Okay na sa'yo, ha? Oh, number 2.
Oh, number 2.
Number 2. Yung
Oh, sino may number 2? O, yun. Yan. Ganun lang.
Ano yung number po, lagay mo dito.
May, yung gift palagay mo dito. Yan.
Oh, number 3.
Ha? Victoria's Secret?
Oh, number 3.
Victoria's Secret? Ha?
Ha, magpapalit tayo, te.
Dali lang ha.
Sobra yan. Ito, wala nga number, oh.
Ayaw ko na. Mamaya, sasabihin yung number, sasabihin yung number.
Ilagay na muna kasi may number sa'yo na yan.
Number 3.
Number 3, nandun na.
Number 4.
Oh, number 4. Number 4. Number 4.
Number 4. Bigay mo yung number 4.
Yun.
May nabili ka number 2. 11. Ano ba yan?
Number 5. Number 5.
Nandito na, nasa iyo.
Number 6.
Yun.
Sino ang number 6?
Dito.
May kumot na?
Oh, 7.
Number 7.
Number 7.
Oh, yung number 7 na ano. Ayan oh.
Yan.
Ayan. Number 8.
Number 8.
Oh, sa'yo, pabango.
Number 9.
Number 9. Oh, ako pala number 9.
Number 10. Number 10. Ang gift ng number 10, hawak ng gift number 10, sana.
Yun ang nawawala. Number 21.
Oh, 10, wala.
Ayun ang nawawala.
Baka
17 yun sa kanya.
Yung number 10, nasaan?
Walang 10, no?
Number 10. Tingnan nyo number nyo.
Walang number. Tignan mo mabuti.
Walang number to.
10 yun.
Ito 10, pinalitan ng 11 kasi oh.
Ito sarili ko rin. Ito wala. Ito yan ang masama yan.
Palit mo na yan.
Lahat ng gift meron number.
Sabi ko ulit.
Tingnan nyo yung gift nyo.
Yung gift nyo may number yan.
Ayaw, number 10.
Ala, si Victor talaga oh! Ay, Victor naman! Victor naman!
Merry Christmas.
Tawagin yan, tawagin yan. 11.
Tinitingnan ko eh, yung ano ko hawak. Number mo dyan pa rin ha. Number 12.
Ito na yung 12.
Kaya nga eh. Wala ka number?
Number
1-3, 1-3. Sino may 1-3?
Pang repair ng motor, may clue na. Parang stock drive mo haba.
Number 13, may hawak na numero 13.
Lightweight
Number 13.
Number. Number 13, numero ng papel.
Samantala sa akin tatlo.
Sino may hawak na regalo ng 13?
Dito ang
Number na papel. Hinahanap. May hawak. May hawak na number 13 na papel.
Kita nyo na, yung magsulat, walang 13.
Oh, pass mo na 13. Basta problema, 13. Number niya na. Lapag lang dyan, lapag sa mesa.
19 akin rin.
Oh, number 15. May papel, 1-5. 1-5 na? Oh, 1-5. Ay, no, yung regalo niya, kuya.
Kiluhan ng bola yan! Hindi, para sa bola yun, kiluhan. Sa bola. Kiluhan.
16.
17.
Joam, pag binuksan mo yan, gano'n na kalaki.
Ayos, ayos na. Oh, 18.
Oh, 19 ako rin.
Pirahin niyo na lang daw yung kanya.
Hindi, ito ng 18.
O yan.
Ayan, yung nakakuha nung ano, yun, 50.
Halaga ng jug.
19 sarili ko.
19.
Oy, ito, 19, akin din.
19. Ate, lagay mo muna dyan.
Oo.
Lagay mo muna dyan.
Dapat.
Mama, hintayin mo lang.
Oo.
Mag-exchange gift kayo. Oh, pirahin mo na lang. Oh.
E.
<laughs> Pwede rin.
Ha?
Ay, ito, papel mo, bigay mo. Yeah. Oh, pwede.
Kumita mo.
20. Oh, yan, 20. Number 20.
Balik yan.
Oh, yun. Oh, ito, 21. Jacket sa'yo. 22.
22.
22 na din.
Ay,
23.
ay,
Ako wala ang number.
Yan na, wala na.
Ayan sila guys.
Sino may nawak number 23? Si Bunso nga.
Ang pinakamalupit.
Oh, yeah, bigay mo na kay Bunso.
Yun, no?
24. Wala 24?
Wala na number.
Number 24.
Wala na. Wala na.
Ako, walang number.
Ikaw. O, tatlo tayo, hatiin natin.
Oh, tatlo kayo, kain na kayo. Tapos, solve ang problema.
Ah, di ba?
Ha?
Hindi, teka muna. Mag-ano tayo, magbubunutan tayo.
Magbunutan tayo. Alam, mag-biyak na lang kayo. Ay, unang regalo.
Magbubunutan tayo.
Ah, muna,
Para sa
Per. Per.
ano to?
1, 2, 3 na lang. Ganun lang yun.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Ito, 1.
1, 2, 3 na lang. 1, 1.
Jack and Poy!
1,
Tupit na lang.
Jack and Poy!
1, 2, 3. Wala makahuli ng tilapia. Dito.
Ganunin mo na yan. Eh, tatlo, ganunin mo na yan. Ganunin mo lang.
Ayan.
Ito, tools to.
Oh. Hawak, gaganon.
Hello.
Nako, tolls, wala namang motor si nanay.
Mukhang may ano. Mukhang may...
Parang mas suspense pa yung huling regalo kaysa yung mga nauna.
Ay, sure.
Ayan, 1, 2, 3, ha? Oh, 1, 2, 3.
Oh, dito kayong tatlo.
1, 2, 3 ha. 1, 2, 3.
Bunot. Mamaya mo na buksan. Mamaya mo na buksan. Suspense.
Malinis yan, malinis yan.
Oh, bunot.
Wala, no?
Wala pa, hindi ko wala. Huwag niyo muna tignan.
Apat.
Sabay-sabay kayo.
Bumunot ka na. Oh, buksan niyo na ang numero niyo.
Eh, paano kung...
Number 2.
Wala. Number 2. Oh, number 2.
Number 3 sa'yo yun, oh.
Number 3. <laughs> Oh, gano'n, tapos. Number.
Oh, number 3 nga.
Oh, gano'n, tapos ang problema.
Ah.
Salamat sa mga donor.
Yun. Oh.
Oh, sabay-sabay tayo. Bukas.
Ah, yun.
Oh, solve na ang problema, ha? Solve na.
Okay, sa sunod na palaro tayo. Ayan, may grupo dito na tayo. Mag-ano muna tayo, mag-re-election. Mag-re-elect muna tayo. Oo. Ngayon na bago maglaro para matapos.
Masulukuyan na ako.
Yun, natapos na rin ang exchange gift. Oh, yun.
Lahat muna dito.
Tapos na rin mag-exchange gift.
Pwede lapit muna kayo dito lahat.
Ayan.
Para mapag-usapan natin yung ano natin.
So, yun guys, hanggang dito ko na tatapusin ang vlog. Merry Christmas sa inyo lahat and Happy New Year. If you like this video, please like, share, subscribe my YouTube channel. So, good luck sa lahat ng mga riders dito. Merry Christmas sa inyo lahat. Peace.